Sa aming bahay mga idol. Ayan o. Ito yung aming anong matanim. Kita nyo naman yung damo. 3 months hindi kami nakabalik. Yan. Ang ating tulay. Di ko alam kung pwede pang daanan. May bulaklak yung ating orchids. Ay, halaman. Ayan. Ayan ang ating gumamela. Wait lang. Ayan. Hala, may nag-bar down mga idol. Ayan o. Nag-bar down yung ating gilid ng fish pan. Idol. Malaking trabaho na naman, ere. Hingal pa kami, idol. Hindi pa kami nakakapasok sa aming bahay.
Pauso pa.
Ikot mo na. Hindi pa ito nagbulaklak. Lumaki na yung ano niya, oh, yung tinanim mo na ano, yung pinagputulan. Yan ang maganda itanim yung ano, yung mga suhi niya.
Ito pa lang, isang araw na.
Sabi sa'yo eh. Yan. Ito, papasok tayo mga idol sa aming bahay. Kita niyo yan kung gaano kadami ng linisin. Yan, pasok tayo. Whew! Aming bahay. Diyos ko, nagtumbahan lahat ng mga gamit ko. Yan. Pag bihira ka lang umuwi. Kita nyo mga idol yung ano, ugat oh. Pumasok na dito sa loob yung mga ugat. Yan. Mamaya na tayo akyat. Sa taas, magpausok muna tayo.